Magandang araw, Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, check natin kung ano ang mensahe sa'yo. Meron tayong Ten of Wands. Meron tayong Ten of Cups. Meron tayong The Sun. At meron tayong, wait, wait, Ace of Cups. Okay. Check ko kung ano makikita ko dito. Earth Signs. Pinapakita sa akin itong Ten of Wands at nitong Ten of Cups na meron kayong problema ng karelasyon mo o sa family ng karelasyon mo. Meron kang problema. Pwedeng ginajudge ka nila o may galit sila sa'yo. Kasi ito kasing oppression, no? Parang hindi ka na makakilos eh. Parang hindi ka na makahinga sa sobrang stress. Parang naiipit ka na sa sitwasyon nyo ng karelasyon mo o sa sitwasyon nyo ng pamilya ng karelasyon mo. Pero pinapakita nitong Ten of Wands at itong The Sun, parang nahihirapan kayong magkaroon ng anak. Okay? Nahihirapan kang magbuntis o nahihirapan kayong makabuo. Yan ang lumalabas dito. So, ito siguro yung reason kaya ka ginajudge ng husband mo, ng karelasyon mo, o ng family niya. Kasi nahihirapan ka makabuo. Kaya lang, ito kasing dalawang card na to, itong 10, ang mga 10 kasi sa tarot cards signifies ending. Ibig sabihin, matatapos na yung problema mo, matatapos na yung mga pinagdaraanan mo ngayon sa buhay, then magiging masaya ka na. Kasi itong The Sun, happiness yan. Happiness, freedom, creativity. At itong The Sun ay male energy. Ibig sabihin, pwedeng magkaroon ka ng anak na lalaki. So, pwedeng mabuntis ka. Okay? Pwedeng bigla ka na lang mabuntis. Akala nyo wala nang pag-asa, pero pwedeng mabuntis ka. Ito rin kasing Ace of Cups, overflowing emotion.
Talagang umaapaw na emosyon. So talagang sobrang tinding kaligayahan yung mararamdaman mo at mararamdaman ng karelasyon mo, pati ng family niya. Yun ang nakikita ko dito. Kasi nga, makakabuo na kayo. So, tandaan mo, itong dalawang cards na to, itong dalawang 10 signifies ending, at ito namang Ace of Cups signifies new beginning. So, bagong simula. So, magkakaroon ulit ng spark yung relasyon ninyong dalawa. Yung pagsasama ninyong dalawa, magkakaroon ulit ng kulay. Oras na mangyari yan. At talagang mangyayari yan. Ito kasing 10 of Wands signifies action eh. So, kailangan mong mag-try. Try lang ng try. Okay? At kung hindi talaga kaya, try nyo magpa-IVF. Hindi ko na alam kung <laughs> anong ano yun. Nakalimutan ko, pero IVF. Pagka alam ko IVF tawag dun eh. Kasi mas advanced na technology ngayon. Kung hindi kaya sa natural way, yun ang gawin nyo. Okay? O pwede rin kasi mahina yung sperm count, mababa yung sperm count ng karelasyon mo, kaya ganyan. Kasi male energy eh. Parang nasa kanya yung problema. So, pwede siya magpatingin sa doktor. Sabihin mo magpatingin siya sa doktor kasi kung isa kasi talaga nasa aming mga lalaki yung problema eh. Okay? So, sabihin mo sa kanya na magpa-check up sa doktor dahil baka mamaya nga mababa yung sperm count niya. Yun ang kailangan nyong malaman. Kasi ayun nga, may ahas. Oh. So, hindi niya alam na siya pala yung may mali, hindi ikaw. Earth Signs. Okay, Earth Signs, maraming salamat. Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.